Kamusta mga boss, mga master? Gusto ko lang i-share sa inyo yung kung alin nga ba magandang tanganin, medalyon o mutya. Dahil alam naman natin ng medalyon ay napakaganda ding protection sa katawan at maging itong mutya, kung anumang klase ng mutya ay napakagaling din dahil may iba't iba itong gamit, gaya din ng medalyon, may iba-iba itong gamit, meron itong iba't ibang katangian. Ang mutya, ang kaibahan lang niya, syempre, kalikasan to, para na din itong huling bukal na medalyon. Pero ang kaibahan talaga ng mutya, wala itong masyadong alaga, wala masyadong debosyon. Iingatan mo lang, ikikip mo lang sa iyong sarili. At pag naikip mo ito ng ayos, pag original itong mutya, nagana to. Depende sa mutya dahil may mga mutya kasi na hindi naman talaga doon gamit, doon ginagamit, kaya sasabihin nawawala ng silbi, hindi daw nagana. Depende sa mutya. Kung baga ang mutya may sampalok, siyempre magaling ito sa negosyo o sa babae. Kung ito'y langka, maganda rin itong panghalina. Ganun lang yon. Hindi kanya pa mutya, eh pwede na sa bala. Hindi ganun. Ang isang mutya, kung ito ay sa negosyo, sa negosyo to. Kahit anong binyag mo dito, siguro obra, kaya nga lang mawawala yung naturality niya ng gamit. Yung natural na kakayahan niya, pag bininyagan nyo, mawawala. May posibilidad talaga na umubra to kung bibinyagan nyo sa, kumbaga, binyagan nyo. Maaari itong umubra doon sa inyong bininyag, kaya nga lang mawawala ang kanyang naturalesa. Kaya mas maganda kung saan talaga ito nauukol, doon gamitin. Kalimitan naman kasi pag mutya, lalo na pag mga mutyang galing sa mga halaman, sa mga puno, ito kalimitan ay ang kapangyarihan nito ay sa mga panghalina, pangnegosyo, no? Pero ito namang iba, itong mutya ng suso na kabila, yan, magaling yan sa bala. Eh, ngayon, ang ating tatalakayin, alin nga ba magandang itangan? Mutya nga ba o medalyon? Una sa lahat, gaya nga nasabi ko, ang mutya wala na itong masyadong gamit. Ay, wala na itong masyadong gamit. Wala na itong masyadong ala-alaga. Wala na ka nang masyadong problemahin dito. Iingatan mo lang. At ika nga, gagawin mo lang yung mga ika nga, iingatan mo lang at wag mo lang gagawin yung mga hindi nararapat dito. Ano nga ba hindi mga nararapat dito? Una sa lahat, bawal ka magpalakdaw. Huwag na huwag ka magpapalakdaw pag may gamit ka. No? At ika nga, yun ang pinakamatindi na bawal dito. Halos naman, ika nga ay May excuses kasi yung ganyan eh. Kumbaga sa sementeryo, nadala mo. Okay lang naman talaga kung tutuusin dahil may excuses naman yan. Depende talaga sa pangangailangan. Kung talagang kailangan pumunta at kailangan mo ng gamit, wala kang problema. Pero hanggat maiwasan, dapat umiwas ka. Ngayon, ang tatalakayin natin kaya kung alin ang maganda, itangan, mutya o medalyon. Ang medalyon talaga kung tutuusin, kaya maraming medalyon na pag sinusubukan ay napalso. Kaya maraming medalyon na pag sinusubukan ay tinatamaan. Dahil nga, ang medalyon ay ito ay ika nga ay masinsil itong alagaan. Dahil ito kailangan talaga nakapokus ka sa pag-aalaga, lalo na pag nagbubuhay ka pa lang. Lalo na kung bago pala ang binubuo yung enerhiyang ginagawa dito sa medalyon. Magaling ito kumbaga mana sa mana na, sadyang ika nga ay may mga enerhiya na nanggaling sa iba. Kumbaga mana mo sa lolo mo, napasalin ng lolo mo, kung saan saan na, bago pa napunta sa kanya. Yung ganun, marami na kasing nag-alaga sa kanya. Kaya ika nga ay maaari ito talagang mabisang mabisa na dahil nga marami na nag-alaga. Yun ang medalyon, ganun. Pero pag ikay bago nag-aalaga at hindi ka pa talaga ganun kasinsin mag-alaga, ang medalyon talaga ay ika nga ay parang iyong hinuhubog. No? Hinuhubog ang medalyon, hinuhubog mo ang bisa niya. Pinalalakas dahil yan ay may mga klase. Pagdating sa medalyon, may dasal, may orasyon, ano? May mga bawal pa rin. Ang mutya, wala ka na kang masyadong alalahanin. Ingatan mo lang at siguraduhin mo lang na original ito, napakaganda na. At siguraduhin mo lang yung bawal, kahit papaano ay maiwasan mo. Ngayon, masasabi ko na ayos naman ito pareho. Para sa iba, sinasabi magaling ang mutya. Para sa iba, sinasabi magaling ang medalyon. Pero sa imbes sa aking case ng aking pag-aaral ng lihim na karunungan, magaling talaga din ang medalyon. Depende nga. Depende sa medalyon, depende sa nag-alaga dito, depende kung gaano katagal sinunog ang kilay sa pag-aalaga dito. Ang mutya naman, napakasimple. Siguraduhin mo lang na original, ikaw nakakuha. Kung hindi man ikaw nakakuha, ay ito kumbaga bigay sa'yo ng mapapagkatiwala na alam mo naman na ako na mag-aanting na hindi ka lulukuhin. Maganda din ang mutya. Pero in case, para sa akin, is the same na magaling. Pero sa mas mabilis at hindi masyadong malingling alagaan, pinakamagandang alagaan ang mutya. Dahil kaya hindi malingling alagaan ang mutya, pag ito'y nakuha mo, tanganan mo, pag-ingatan, okay na. Ang medalyon, Pag ito ay nakuha mo, ibigay sa iyo o nilimusan mo, mauobliga ka na alagaan ito. Mauobliga kang dasalan, mauobliga kang magdebosyon, mauobliga kang mag-orasyon. At kailangan din ingatan mo na hindi ka malakdawan. Ingatan mo rin na hindi ka makapunta sa mga bawal. Dahil yun ang nagiging buhay ng medalyon. Yun ang nagiging lakas niya. Yung pananampalataya mo, yung pag-iingat mo sa kanya. Dahil pag hindi mo ito iningatan, may nanggagawa ka na ika nga ay against. Parang hindi maganda para sa kanya. Itong pinagmumulan ng pagkahina ng medalyon at ito din ang pinagkakamulan ng pagkawasak ng medalyon pag pinasubukan mo dahil yung bisa niya habang nakakagawa ka ng mali o habang nakakagawa ka na hindi angkop sa kanya, ito'y sa pahina ng pahina. Lalo na kung hindi mo ito madadasalan. Pero kung ito ay madadasalan mo, maaalagaan mo ng dire-diretso, kahit pa napunta ka sa mga bawal-bawal na yan, eh ika nga eh, kung kaya naman suportahan ng iyong dasal, kaya naman itong ika nga ay punan ng iyong pananampalataya, ay maganda din ang medalyon. Kaya masasabi ko is the same na maganda, pero sa malwang alagaan, malwan ang mutya kaysa medalyon. Pero may medalyon naman na tinatawag nating yaring bukal. Napakaganda rin ng medalyong yaring bukal. Ang masasabi ko dito, para na din itong isang uri ng mutya dahil nag-iba lang sila ng uri o nag-iba ng klase. Sila ay pagkasi medalyon, ito ay nauri sa ginto, pilak, tsaka tanso. Yan ang uri ng medalyon. Pero yung medalyon na nakukuha sa bukal, ito ay kakaiba ang ganda niya. Kakaiba yung kanyang wangis na talagang pulido ang yari. Meron kang sa tingin pala ang dito sa medalyon, pag ito'y galing bukal, tingin mo pala ang alam mo ito sa iyong sarili at ramdam mo ang pagiging special ng bagay na yon. At sa mutya naman, ganoon din. Pag ikaw mismo ang nakakuha ng mutya at alam mo talagang doon mo nakuha at alam mo talaga na ikaw ang nakakuha, makakaramdam ka rin ng kakaibang kakayahan nito kahit hindi mo subukan. Lalo na yung pananampalataya mo ititibay dito dahil ikaw mismo ay hindi makakapaniwala basta-basta na makakakuha ka nito. Kaya napakaganda din ng mutya na galing kalikasan. Pero kung ako talaga ang pagpipilian, kung ako talaga ang pamimiliin, kung mutya o medalyon, ayos lang mo magtangka ng tig-isa. Ayos lang naman ika nga ay ingatan mo pareho. Kahit na ika nga ay masasabi natin mas mahalaga ang isa, mas mahalaga ang medalyon, mas kailangan alagaan ang medalyon kaysa mutya. Pero ayos lang may tig-isa na ito. Kung doon sa tatanong naman ninyo kung ang mutya Ay kung ang medalyon na galing bukal ay dinadasalan. Depende sa medalyon. Pero pag ito'y nag-uri sa anumang santo, nag-uri sa anumang klase ng berhen, automatic to, dadasalan mo kahit ito'y galing sa bukal. Dahil ito, kalimitan ay pinakakain ng dasal bilang pagsampalataya mo sa kanyang kakayahan, bilang pananampalataya mo, bilang ikaw ay piniling tagapag-ingat ng medalyon na galing bukal, kailangan mo talaga itong dasalan. Ano? Ngayon, the same point, pareho naman ito magaling. Depende lang sa naghahawak. Paano mga boss, mga bastard, God bless. Sana may natutunan naman kayo.